Bale, mga kasama sa mga Angels ay Kuya Rab, kasama ba si Edu sa Roel at Precious kasama sila? Si Jomar kasama ba? Si Kuya, si Kuya Jens, ano yan, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pasuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na ngayon at mahirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, ngayong araw na nga po ano, ang pinakahihintay po ng pamilya Matubang, kasama po ang ating mga Kalingap Angels at ilan sa ating mga kasamahan sa K-Boys para po pumunta ng Baguio City. So, so ngayon po mga Kalingap, panoorin po natin yung naging live po ni Kalingap Rab kung saan sinabi po niya kung sino-sino nga ba sa ating mga Kalingap Angels, sa K-Boys at sa iba pa nating mga kasama sa Team Kalingap ang mga ang, ang mga kasama po nila para mag-celebrate ng birthday po ni Kuya Val. At dito mga Kalingap, magkakaroon din sila ng meet and greet sa ating mga fans ng Team Kalingap dyan sa Baguio City. So sino-sino nga ba mga kasama dito? Tara, panoorin po natin in five, four, three, two.
So, ayan na nga po, ano, tuloy na po yung aming pagpunta ng Baguio City upang ipagdiriwang po ang kaarawan ni Kuya Val. So, marami po kami. <laughs> Marami po namin mga kalingap. Gusto man po namin, gustuhin man po namin isama lahat. Ang kaso ay kunti lang po yung masasakyan. Kumbaga, ano lang po yung ano, limited lang po yung upuan. Kita-kits po tayo kung meron man po tayong mga supporters dyan, ano. Mamasyal po tayo, yung mga angels natin kasama, grabe. Sila po ay uh, first time makakagala, ano. Bale, mga kasama sa mga angels ay si Joy, si Dara, si Rose Ann, si Melca, and si Carla. So wala sa listahan si Veancy and Eden. Pero wala man siyang sponsor, isasama na lang din po natin, ano, para kumpleto po sila. Para kumpleto po yung Kalingap Angels natin. Si Piniel kasama, opo, kasama si Piniel pero hindi po siya, doon po siya sa Fortuner ni Papa, sasakay. Ano? Kasama po si Piniel. Actually po mga Kalingap, kasama namin kanina si Piniel. Kasama ko ni Jack, ni Pau. Binili ko siya ng gamit. Abangan niyo po yan sa vlog ni Jack. Ano? Ibinili ko ng damit si Piniel. Hindi lang damit, bag, sapatos, lahat po ng kailangan niya. Ano? Nag-shopping natin si Piniel kanina. Ayan, so sa mga gusto makita sa Kalingap Angels, ay Siguro baka magka-, magkaroon ng kon-, simple meet and greet, ano? Si Rheina po ay hindi po makakasama si Rheina kasi, uh, alam niyo naman po yung kalagayan ni Rheina, no? Minsan po ay si Rheina po ay inaatake pa rin. Eh, sobrang ano po nun, mahaba-habang biyahe po yun. Nasa fifteen hours, ganyan. Baka may stress po yung bata. At siguro sa susunod po, try natin yung pakunti-kunti lang, ano? Try muna natin siguro sa dito sa Pilar, sa mga landing pad malapit. Subukan natin. Huwag natin biglain kasi fifteen hours na biyahe po yun. Malayo po yun. So, kawawa din po si Rheina. Baka may stress. And minsan po, pag na-stress, ayun, naninigas pa rin po si Rheina. Ano? Si Jemel kasama. Kasama po yun si Jemel, syempre. Di pwedeng mawala si Jemel. Kuya Rab, kasama ba si Edu sa Baguio? Syempre po, kasama si Edu. Actually, yung mga grupo ni Eds ay naghanda po ata ng ating dinner dyan, ano? Grabe. Kakatuwa. Roel at Reychelle kasama sila. Di ko po alam. Ang nabanggit lang sa akin ni Papa ay si Roel, ano? Actually, mga kalingap, ang talagang totoong plano <laughs> namin dito ay family lang, ano? Family and yung ibang angels, family, ibang angels na may nag-sponsor. Tapos, ibang ano, ah, kasama na K-Boys. As in, konti lang talaga. Siguro mga ano lang kami dapat. Yun yung two original na plano namin. Nasa fifteen to twenty lang or eighteen to twenty. Kaso, ayun, ma-, sinama na rin po lahat. Si Jomar kasama ba? Yes po, may nag-sponsor din kay Papa Joms. So, kasama si Papa Joms. Ayan. Si, si Dan, nagsapaalam siya sa akin, di daw siya makakasama. Kasi meron siyang binavlog, no? Si Kuya Brooks, si Uncle Brooks naman, ah, nabanggit sa akin ni Papa na kasama daw. Pasensya na po kayo kung, la-, kung hindi makasama lahat. Kasi yung van natin, alam niyo po kung ilang seaters yun, nasa fifteen lang po yun, ano? fifteen seaters. So, lahat po ay ano na, kompleto na, ano? Yung Fortuner ko naman ay seven seaters lang. So, yun. Tapos kay Papa, yung Fortuner din niya. And yung H one hundred, di ko alam kung sinong mga sasakay doon. Ano po? May nagtarpulin na po ng Jomcar sa Baguio. Ay, wow! Grabe naman! Ay, nagtarpulin na kaagad. <laughs> Matindi. Nga, Prab, good P M. Kasama ba ang Rochelle? If kasama sa plano din, wala pang sponsor. Ako na po mag... Um, ang alam ko po si Roel kasama, ano? Kasi nabanggit sa akin ni Papa. Si Reychelle, di ko po alam. Wala po akong balita kay Reychelle eh. Si Roel po kasama. Kuya Eds at Viance, malakas ang hatak. Nako! <laughs> Huwag na muna po tayo dyan mga kalingap. Uh, bigyan natin si Eds ng uh, pahinga. Ano?
Alam ko marami nakakamiss kay Edu kasi siya naman talaga yung pinakaunang leading man natin, ano? Si Eds. <laughs> Kung saan ay siya si Piolo Pascual ng Kalingap. <laughs>
So yun mga Kalingap, napanood nga po natin ano, sinabi na po ni Kalingap Rab kung sino-sino ang mga kasama sa kanilang pagpunta sa Baguio City ngayong araw po. Ano, so tama po kayo mga Kalingap, ngayong araw po ng Huwebes, pupunta po ng Baguio City ang Team Kalingap, ang Kalingap Angels at ilan sa mga kasama po natin sa K-Boys. At ayun nga po mga Kalingap, ano, hiningi po namin ang inyong panalangin uh, para po sa ating mga kasama sa K-Boys na maging ligtas po ang kanilang uh, pagbiyahe papunta po ng Baguio City. So malayo-layo po yan dito sa Daet. Halos fifteen hours po mga Kalingap yung kanilang magiging biyahe. Kaya ipanalangin po natin yung kanilang safety at sana po ay uh, wala pong anumang mangyaring hindi inaasahan mga Kalingap. At sana po hindi po sila abutin ng ulan mga Kalingap sa biyahe dahil itong mga nakaraang araw ay grabing lakas po mga Kalingap ng ulan. Ano? So yun lamang po at ayun nga po ano, ipanalangin po natin yung kanilang kaligtasan sa kanilang pagbiyahe ngayong araw na ito. So yun lamang po at maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa aming mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap dance, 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 dance. Team, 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 Team Kalingap, team, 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 Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap, Team Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mister J, Team, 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 Team Kalingap dance, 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 dance. Team, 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 Team Kalingap, team, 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 Team Kalingap dance, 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 dance. Team, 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 Team Kalingap, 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 dance, Kalingap. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapanganyo. Team Kalingap dance, dance, dance.
Team Kalingap Dance, Dance.